Ayan si Papa.
Baklayan, baklayan.
Papa yan. Ito si Ryan. Wasted boy. Yari. Joymar. <laughs> Sumusunod pa kay Brian. <laughs> Sarap na sarap. At ito naman ako.
Sir, pag
Ito ang bayaw ko. Ba bayaw ko yan.
Business.
Ay, gusto mo sunod tayo dyan.
Ito si Rupa May.
Okay lang. Punta tayo dyan.
Look at the... Look at the...
Bakit mga kukuha? Right?
Okay lang sa amin yun, bro.
Look at the... <laughs> Ito si Lucky. Problem child.
Aliw.
Si Epa. Si Vanessa, over there.
It's Vanessa. Look at the face.
Hey.
Oh, smile, smile.
Yeah.
Smile.
Nang ina mo din.
Papa. <laughs> Look at the... Ooh.
Look at that.
<laughs>
Gilid.
Pa!
Anong unit of writing nga?
Ryan, Wasted. Kumusta Mar?
Tingnan nga, ikaw lang.
Sa Paray. Papogi Pek.
Kamera!
Yeah.
Joymar. Kunwari, di mo alam.
Yan.
I'm shy.
Si Pamar.
I'm shy.
Ito naman ako. At ang aking bayaw. Oh.